Naalala ko pa noon, ang saya-saya maglaro sa kalsada. Walang kasing saya ang mga araw na iyon. Patintero, tumbang preso, habulan, pawis dito, pawis doon. Ang mga tawanan at sigawan, walang katulad. Hindi bale ng madumihan o mainitan, basta masaya kasama ang mga kalaro. Ibang-iba na ngayon. Ang init ng araw, tila hindi alintana. Yung mga batang dati na naghahabulan sa kalsada nasa loob na ng bahay. Ang mga kalsada, tila naging tahimik na. Nakadikit na lang ang mga mata sa cellphone para hindi na sila makawala, tablet o computer. Ang mga laro nasa screen na lang. Hindi na uso ang larong kalye. Ang uso, online games. Ang mga virtual na mundo, mas pinipili na. Parang kailan lang, tuwang-tuwa ang mga bata kapag Sabado kasi walang pasok at pwede manood ng cartoon sa umaga. Ang simpleng kaligayahan, hindi na mababalik. Pero ngayon, parang araw-araw Sabado na. Pwedeng mag-internet anumang oras. Walang limitasyon. Walang paghihintay. Nawala na yung excitement na hintayin ang weekend. Ang anticipation, tila nawala na rin. Kasi lahat ng gusto nila, isang pindot na lang nasa harapan na nila. Ang mundo nasa kanilang mga kamay na. Malaking tulong ang teknolohiya sa buhay natin ngayon. Sa bawat aspeto ng ating buhay, mula sa trabaho hanggang sa libangan, naroon ang teknolohiya. Mas mabilis na ang komunikasyon. Hindi na natin kailangang maghintay ng matagal para makausap ang mga mahal natin sa buhay. Mas madali nang maghanap ng impormasyon. Sa isang pindot lang, makakuha na tayo ng sagot sa ating mga tanong. Pero may mga bagay pa rin na hindi kayang tumbasan ng kahit anong gadget. Ang mga simpleng laro sa labas ay nagbibigay ng kakaibang saya. Tulad na lang ng tunay na pakikipaglaro. Ang mga laro sa labas ay nagdudulot ng masayang alaala. Yung tawanan, asaran at kulitan na hindi mo mararanasan sa online games. Ang mga simpleng biruan ay nagiging bahagi ng ating pagkabata. Yung mga sugat at galos na naging parte na ng pagkabata. Ang mga ito ay simbolo ng ating mga karanasan at pagkatuto. Mas madali nang ang makipag-usap ngayon gamit ang cellphone. Isang text o tawag lang, konektado na tayo. Pero parang mas mahirap nang magkaroon ng tunay na koneksyon. Ang mga usapan ay nagiging mababaw at walang lalim kasi yung mga kabataan ngayon, mas sanay nang makipag-usap sa pamamagitan ng text o chat. Nawawala ang personal na ugnayan. Nawawala na yung kakayahan nilang magbasa ng emosyon at makiramdam sa kapwa. Ang tunay na pakikipag-usap ay hindi na gaanong pinahalagahan. Nung bata ako, ang pinakamalaking problema ko lang ay kung paano makakatakas sa tanghali para makipaglaro. O kaya naman, kung paano makahingi ng dagdag na baon kay nanay. Kung kulang ang baon, edi hati-hati na lang namin yung pagkain. Kung sino yung may dalang masarap, siya ang bida. Simple lang ang buhay. Walang masyadong iniisip. Ngayon, parang masyadong komplikado na ang buhay ng mga kabataan. Ang daming pressure sa school, sa social media, at pati na rin sa pamilya.
Dati-rati, ang bonding ng pamilya ay sama-samang panonood ng telebisyon pagkatapos maghapunan. O kaya naman, kwentuhan at tawanan habang kumakain. Ngayon, ang bawat isa may kanya-kanyang mundo na. Naka-cellphone si tatay, naglalaro ng online games si kuya, at nanonood ng video sa YouTube si bunso. Kahit magkakasama sa isang bahay, parang ang layo-layo ng distansya. Hindi naman masama ang paggamit ng gadgets. Pero dapat may limitasyon. Dapat hindi ito maging sagabal sa pakikipag-ugnayan sa pamilya at sa totoong mundo. Isa sa mga nakakalungkot na epekto ng teknolohiya ay ang pagkawala ng koneksyon sa pagitan ng magulang at anak. Sa halip na mag-usap at mag-bonding, mas pinipili ng mga bata na mag-focus sa kanilang mga gadgets. Mas madalas pa nilang kausap ang mga kaibigan nila online kaysa sarili nilang mga magulang. Ang mga simpleng kwentuhan at tawanan ay napapalitan ng mga chat at video calls. Minsan, mas updated pa ang mga anak sa mga nangyayari sa buhay ng mga kaibigan nila online kaysa sa mga nangyayari sa buhay ng sarili nilang pamilya. Ang mga importanteng moments sa bahay ay tila nawawala na sa kanilang atensyon. Malaking hamon ito sa mga magulang ngayon. Paano nga ba nila mapapanatili ang koneksyon sa kanilang mga anak sa kabila ng teknolohiya? Paano nga ba tuturuan ang mga anak na magkaroon ng balance sa paggamit ng teknolohiya? Kailangan ng tamang disiplina at gabay upang hindi tuluyang mawala ang komunikasyon sa loob ng pamilya. Paano ibabalik ang dating sigla ng komunikasyon sa loob ng pamilya? Ang mga simpleng aktibidad tulad ng sabay-sabay na pagkain at paglalaro ay maaaring makatulong upang muling mapalapit ang bawat isa. Marami tayong matututunan sa buhay noong wala pang masyadong teknolohiya. Yung simpleng pamumuhay, yung tunay na pakikipaglaro, yung matibay na samahan ng pamilya. Hindi naman natin sinasabing iwasan na ng tuluyan ang teknolohiya. Pero sana, gamitin natin ito sa tama at responsableng paraan. Huwag nating hayaan ng gadgets ang maging sentro ng ating buhay. Mas mahalaga pa rin ang tunay na koneksyon, ang pagmamahal sa pamilya, at ang mga karanasan na hindi mapapalitan ng kahit anong teknolohiya.